Tuka yung nasa kamay mo nga. Nakita ko yan.
Lahat po yan. Marami po yan. Hmm.
Nanunuka pala sila.
Ay po, kanina lang yan. Aray ko!
Oh. Nanunuka sila. <laughs>
Aray ko!
Nanunuka sila, no? Yan. Aba, malaki na.
Gayan po yan, mga nanunuro ka nga po.
Oo.
Yeah.
Oo, malaki na nga, oh. Good day! Welcome back to my YouTube channel, Kumander ni Marcos, at sa ating Facebook page, Alma Vlog. Ayan, nandito tayo sa daan papuntang kila Ate Sabel at may mga ayuda po kami ngayong araw. At kung natatandaan nyo yung vlog ko nung nakaraan na nagrepack tayo ng uh, ayuda from Canada, ayan, from Tita Faye, ipapamigay natin ngayong araw, mga mahal kong viewers, at kasama natin sila Marcos. At ayan, nagbibigay na nga sila ng mga ayuda sa mga matatanda dyan sa daanan na madadaanan natin, at sana mapasaya natin ngayong araw lahat ng mapaabutan. Ayan, surprise visit din natin sila. Grabeng dulas dito mga mahal kong viewers, oh. At saglitang vlog lang po ito. At may mga lakad pa kaming iba. Kumustahin natin sila. Nandito kaya sila. Tao po! Ate Sabel! Eh, may pagkain pa. Yan po. Tao po! Ate Sabel! Tao po! Walang tao. Andito yung mga manok. Ang lalaki na. Grabe, ang lalaki na. Pwede nang maharbest. Siguro nasa dalawang kilo na ang ano nito. Ang kabuuan.
Hmm. Alalaki na. Tao po! So ayun, walang tao dito. Anong oras pa lang? eight thirty ng umaga. Maaga po kami ngayong araw para marami tayong mapaabutan. Bale, nasa twenty pieces pack. twenty pack yung ano na-repack natin para sa ating mga kababayan. Ito yung mga ipapamigay natin. Nagdagdag na din si Marcos ng mga spaghetti. Yan, nagdagdag kami ng spaghetti and sauce. Ito pala sa Ate Sabel, oh. Ano, aga-aga na sa kapitbahay, Ate Sabel.
Naglilibang po sa bata.
Ah. Ah?
Naglilibang po sa bata.
Naglilibang ka sa bata?
Upat, nag-aarte po ay.
Ah, oo.
Bulag na nga po ay
Ayan, may ano ako sa'yo. Ayan, oh, ayuda para sa New Year. Tingnan mo yung ano, ano yung nirepack namin. Yung mga delata dyan, Ate Sabel, galing ibang bansa.
Hmm.
Padala nilang ano, ng mga sponsor. Pinadala nila sa amin, nirepack lang namin para may pamigay sa inyo. Tapos nagdagdag kami ng spaghetti and sauce.
Opo.
Para ano. Kunin mo na, baka ano. Pakialaman pa ng ano, ng aso.
Aso sa aso.
Oo. Ang lalaki na ng manok. <clears throat> Ano?
Laki na rin naman.
Mga ilang ano na yan, kilo sa palagay mo?
Ewan ko po.
May dalawang kilo na sa isang ano.
Hindi ko rin po maanon po, matansya.
Hindi mo pa natansya.
Opo.
Hindi mo, hindi mo pa nasubukang magkilo ng ano bawat piraso.
Hindi pa po.
Ah, oo.
Pat wala pong tao po doon sa malaking bahay po ay.
Bakit? Anong meron dun?
Mali doon po, mayroon pong timbangan. Ay, wala pa man pong tao.
Ah, okay. Oo. Kailan ba yung ano plano mong i-dispose yan?
Marami na rin po nag-order din po dito. Pang bagong taunan po.
Mga ilan nang naka-order sa'yo?
Dito po, sampu. Sasawa ko ng pa sampu pa at pang ano naman po doon sa anak ko.
Ah, okay.
Dalawa naman po yun nandun. Kay mama naman po ay isa lang.
Ah, oo. Mga nagsi-orderan na ano, mga ano, araw, anong araw nilang kukunin, mga bagong taon, saktong bagong taon, ganon.
Mayroon na po. Opo.
Ah, okay, maganda. Para ano, ano. At sana wag nilang utangin para may pang ano ka.
Hindi man po.
O may pangpuhunan ka ulit.
Naman po nag-ano.
Oo.
Opo.
At para may, syempre may bibili ka ulit. 'Di ba?
Hmm.
Nakakatuwa.
Opo.
Nakakatuwa na sila. Malalaki na kahit papaano.
Malalaki na rin naman.
Mm, sa mga nakasurvive.
Sa ilalim po.
Ah, nilalagyan mo pa ng ipa yan.
Opo. Hindi, tinatanggal ko po sa ilalim.
Pero hindi na sila nag-iilaw pag ano gabi.
Nag
Ay, gabi, pag araw pala.
Kanina ko lang po pinatayan sila ng ilaw.
Ah, okay, oo.
Niilawan ko pa po sila pag po maulan, may ilaw po sila pag wala man pong ulan.
Pag ganyan palang karami, Ate Isabel, yung manok ay masikip pa yung kulungan, ano. Ano yan, naluwangan na yan na...
Hmm. Ngayon na po, mano na po, inasugan po namin po dun.
Ah, okay.
Dalawa na po yung kainan po nilang kawayan pong mahaba. Dalawa po na po.
Oo. Kasi sabi ng mga viewers parang hindi daw ano sa kanila, pero naluwagan nyo na pala, no?
Mas maigi pa rin po yung kahit pa paano.
Next, next tensionan na.
Opo, dinagdagan po namin, nabaan po namin po ito.
Oo. May ano na kayo? Ano pa yung mga handa nyo sa ngayong New Year?
Ay, kung ano lang po nandyan, yun lang po.
Oo, hindi na kayo naghahangad ng magarbong New Year, ganun.
Opo. Opo.
Basta healthy lang, ano, walang sakit.
Yun lang naman po ang ano.
Oo. Asan yung mister mo ngayon?
Nandun po sa malaking bahay po nagbabahog.
Ah, babahog.
Ang dami pong ano po, bahugan pa po ay.
Ay, ganon? Mm-mm.
Kaya hindi po makatulong-tulong din po dito at marami pong gawain pa po dun.
Mm-mm. Ikaw lang ang nag-aasikaso sa mga...
Tatlong kulungan po na baboy ay. At yung dito sa kabila, nasa kanya na rin po muna pinaiwan.
Ah, mga ilang baboy ang alaga nyo ngayon?
Marami na rin po.
May may sampo, ganon?
Mahigit po.
Ah, ang dami.
Yung dito po ay ano ay tatlong inahin. Tapos po may limang mga ano po, alpas nga lang din po. <laughs> Yung nandun naman po yung mga palan po, patiner.
Mm-mm.
Nandun sa kabila, dito po inahin din.
Mm-mm. Oo. Tansya mo, magkano ang maano mo dyan pagbebentan mo sa manok mo?
one fifty po ang kilo po ng ano, buhay.
one fifty ang kilo.
Opo.
Eh di ibig sabihin kung isang buo yan na pagdalawa, three hundred.
Mm.
Ah, okay, oo. Di na din masama, ano.
one fifty po. Yun na rin po ang inano ko po dito.
Mm-mm, yun na din ang sinabi mo.
Opo.
Hindi na ikaw ang magkakatay, sila na.
Sila na po.
Para hindi din abala, ano.
Opo, sila na po yun. At pag katay, kami po nagkatay, may doble ano na rin po yun. Dadagdag pa po sila ng presyo.
Ay, ganon?
Opo. Pag po sila ng ano po, sa amin di po yung mga paa at ano nun, ulo, wala sa kanila.
Mm-mm.
Pag sila naman po, makuha po nila lahat. Mga laman doon po, ta ulo, tas yung paa.
Maganda. Sa susunod na ano mo, na pagbili mo ng ganyan, maliliit na ano, forty-five days, ilang piraso ang balak mo?
Opo. Sabi ko nga, sabi ko nga ni po, pag ano, pagkakasyahin ko po yung pera kasama na po yung bahog. Kahit po sana mga twenty-five piraso po, kasama na rin po yung bahog.
Bahog.
Oo.
Para doon yung ko na po aanuhin. Pag malaki na po sila, pag po ano na, pwedeng ibenta-benta utay-utay, bibili ulit po ng sisiw.
Tama yun. Para hindi ka din mahirapan sa bahog, ano.
Opo.
Kasi grabeng bigat din talaga ng pagkain.
Hmm, rogado na nga, rogado na nga rin po ako sa mga yan.
O, kahit tiglilima, dalawang kilo lang, di ba?
Hmm, opo.
Di ba? Oo, ramdam mo din. Sa akin nga, twenty-five kilos eh, three days lang.
Na ano naman po, kaso ang ano ko lang po sa kanila ay sige pa pong panuka.
Mm-mm.
Yung braso ko pa ay puno na po ng tuka nila. <laughs>
Ah, matatapang din pala.
Nakaano po sila eh, pag babahugan po kahit po saan, talaga po manunuka pa po sila.
Okay, oo.
Kaya,
Kumusta naman ang ano, ang Pasko nyo dito?
okay naman po, nagpunta po kami po doon sa biyanan namin.
Saan?
Biyanan ko po. Sa Binawangan po.
Ah, ma- lugar din dito yon.
Opo, doon pa po sa unahan pa po ng Capalonga, sa may mga beach baga po.
Binawangan. Ah, okay, oo.
Binawangan Beach, doon po kami nagpunta.
Mm, doon kayo namasko.
Nag-ano po at ano po, nagpunta lang kami twenty-six at birthday po nung ama.
Siyempre, magkaka, ano ka na, magkakaroon ka na ng blessing.
Ay, yan po ay para din po doon sa pag-aalaga pa rin po. Doon ko rin po iwi ano po yan.
Mm-mm.
At hindi naman po yan yung ano ko, iano ko lang po, tuloy-tuloy po ang pag, ano, kahit pa ilan-ilang piraso lang po.
Mm-mm.
Tayo lang po ang inaano ko po.
Oo. Pero mas magiging ano ka kung medyo marami. Kasi kung iilan lang, kakunti lang din yung pagbebentahan mo.
Hindi po, pag, pag medyo malalaki na po sila, na pwede na pong ibenta, ibibenta ko na rin po yun.
Oo.
Para po hindi man po abutin po ng ilang ano man po, kung sakto pong ano nila, at kung lagi rin po may bahog, mabilis din po kaya silang lumaki.
Oo. Ano yung tuka yung nasa kamay mo nga? Nakita ko yan.
Lahat po yan. Marami po yan. Hmm.
Nanunuka pala sila.
Ay po, kanina lang yan.
Ay.
Sa kanila po yung <laughs> remembrance yan.
Bakit? Anong ano meron? Ba't ang tatapang nila?
Mat- marami kaya po sila din pa. Tas saka po po sila ay mga nagtuturukan po talaga, mga nagsasarabong din sila.
Ay, ganun. Matatapang din pala yan.
Ano po, mga ano lang po nila yan. Kanina po, eh, nandito ko. Tinuka rin po kanina.
Ay.
<laughs> Kaya bago pa ako napasok ko, inarangan ko muna po yung mukha ko at saka lalagyan ko na po sila ng bahog.
<laughs> Oo. Mm-mm.
Buti nga po at naka, ano naman po sila.
Di kami masyadong ano at mga nakaraan, may mga lakad, busy kami.
Ano po.
O lalo may shop kasi kami sa Capalonga ng cake.
Okay lang.
So wala namang ibang mag-aasikaso dun, kami din.
Mm.
At
Nung ano rin po, nagpunta po kami doon sa mga doon din sa anak ay.
mm.
Kahapon po, nagdaan din kami doon kahapon.
Sinong anak?
Yung Maxine, ang ano, mga ano, almad siya.
Sino yun? Kaninong kamag-anakan yun?
Anak, sa anak po nung kinakasama ko po.
Ah, okay.
Kaming dalawa.
Oo. Yung mga anak nung ano.
Opo.
Mm-mm.
Yun po kami, nagpunta rin kami dun.
Mm-mm. Mga anak ng asawa mo ngayon.
Opo.
Uh, okay naman.
Okay na po, nabibisita rin naman po kami dun.
Oo, maganda. Para ano naman, ano, magiging close mo sila.
Okay lang po sila. Opo.
Ano na, may naibigay naman yung mister mo sa kanila. Pamas.
Meron naman po. Nagbibigay, tininano na po namin doon, dinadala na po namin.
Okay. Hmm.
Pag wala lang po maabot at wala, hindi pa naman po nasahod, ay ah, naintindihan naman po ng mga bata.
Oo. May ano, may maalala ko, may nag-comment sa vlog natin sa Facebook. Yung nasabi mo yung anak mo ngayon na kamukha niya daw yung mga kapatid niya. May nag-comment na babae, di ko kilala yon.
Kam kamukha. Yun.
Sinabi mong, di ba tinanong ko kung sinong kamukha yung anak mo ngayon. Sabi mo yung mga kapatid niya doon sa ama.
Hmm.
Sabi niya ay butog ka daw. Butog yan sa
Kapatid sama.
kapatid sa ama, yung mga, yung mga anak ng asawa mo.
Ah.
Oo. Sabi ay butog yan si Isabel, hindi niya yan kamukha yung ano.
Di ko naman <laughs> talaga kamukha yung mga anak ko.
Oo.
<laughs>
Hindi, yung anak mo daw, hindi niya daw kamukha yung mga kapatid niya. Yun yung comment. Sabi ko ay, sino kaya tong babae na ito?
Ay, baka po ano lang. Baka siya yung mga...
Mm.
Hindi po mag-ano yung mga anak, ang mga anak niya, hindi.
Mm.
Close po nila itong bata. Baka po yung...
Mm-mm.
Alam niyo na po kung alin po yun.
Oo. Bakit hindi kayo okay hanggang ngayon?
At nung po, ay hindi ko man po ano yun sila, ay mga galit po kasi dito sa mga, sa side po nung, nung baka po yun ay mga, mga titahin yata rin po ng mga ano.
Mm.
Ay galit po sila dyan eh, kay Ulik.
Ah, okay. Oo.
Kaya, yun eh.
Na-curious lang ako dun sa nag-comment. Sabi ko, oo.
Kaya mo po yun. At yun po talaga, mga talagang mga, ano po sila. Ang ano lang, ang ano lang din po nung may iba po dito ay maging close lang yung mag-aama.
Mm-mm.
At talaga po ano sila yung kay Ulik.
Sa anak mo? Mm, okay.
Ay ano naman po, tanggap nila yung mga, tanggap din naman po ng mga kapatid ko yung anak ko.
Yung anak mo?
Ang ano ko lang po talaga yan ay yung mga sa side lang po ng babae.
Ah, okay. Oo.
<laughs>
Maano lang talaga, ano.
Opo.
Sabi ko, merong, merong basher si ate, ano.
Hindi, hindi ko, hindi yan sa side ko, hindi ko po sa, sa mga sa side ko, doon yan sa kanila.
Mm-mm. May basher na, ano, si ate Sabel, sabi ko, itanong ko nga kung sino itong nag-com.
Di ko rin naman po kilala at di ko rin man po sila man na nakikita eh.
Oo.
Mga ano po sila.
Oo.
Kaya, ayan, hinayaan ko lang po.
Mm-mm. Okay lang yun, ano?
Okay lang po yun.
Mm-mm.
Wala naman po sa akin po mawawala.
Mm-mm. Kahit sabihin nilang hindi...
<laughs> Kung, kung hindi po kamukha ng mga, sa, sa, ng mga anak niyo, eh, wala po problema. Kahit sabihin, pagkamukha pa yun ng kapitbahay.
Mm-mm.
<laughs> Wala po problema.
<laughs> Paano naman kung kamukha ng kapitbahay, di?
Oo, napaglihan po. <laughs>
<laughs> Oo.
May ganun, may ganun man po talaga.
Mm-mm.
Ganun.
Ang lakas ng ulan mga nakaraang araw, ano?
Kahapon po, nagulan din po dito kahapon po.
Oo, kumusta naman yung ano nyo dito?
Mabuti pa.
Bahay nyo pag umuulan?
Okay naman po.
Okay naman kayo dito.
Okay naman po dito.
Pero araw-araw naman kayo parang wala kayo dito, ano?
Ay, kani, doon po kami gano'n po. Nililinis po kami ng mga bahay rin po doon.
Mm-mm.
Ay, ngayon naman po, ay, hindi ko muna po naasikaso. Sabi ko ano po, malaba pa ako.
Ayan, may mga ano dyan, may mga uh, canned goods, yung mga galing sa ibang bansa.
Hmm.
Pwedeng ulamin. Ikaw na lang magtingin, marunong ka naman magbasa. Ano?
Marunong naman din.
Oo, para ano. Kasi alam ko hindi, pati kami, hindi din kami pamilyar sa ano mga can na yan. Kaso nga lang, may mga naka-indicate naman dyan na mga vegetable, mga ano din. Pero ano, moderate din sa pag-ulam. Kahit once a week, twice a week, ganun pwede din, ano?
Opo.
Para hindi kayo, ano, pwede yan mag-eksperimento ka na lang. Lagyan mo ng itlog, lagyan mo ng ano, kung anong pwedeng eksperimento. Oo. Marunong ka naman yata sa mga ano, mga luto-luto. Anong, anong alam mong mga luto na ulam ganun?
Marunong naman po ako. Ay, basta po, maano ko lang po, mga gulay lang po ako talaga sa magsanay ay.
Ah, uh, gata-gata.
Sa mga gulay-gulay.
Baka naman gataan mo pa yan.
Hindi po.
<laughs> Alam ko nga mahihilig yung mga taga dito ng mga gata, no? Pati ikaw, mahilig ka din. Okay. Tingnan natin per piraso nga yung ano, itingnan natin kung kung mga ilang kilo. Pero lumapit na ako kanina, pagtingin ko, parang nasa ano na ay, isang kilo, ano.
Ay, mga nanggugulo po yan.
Oo. Maglabas ka doon ng isa, Ate Sabel, tingnan natin, pakita natin sa mga viewers. At grabing tuwa-tuwa sila nung nakita nila, ah, ang dami. Yan oh.
What? Aray ko!
Oh. Nanunuka sila.
Mamaya!
<laughs>
Aray ko! Aray.
Nanunuka sila, no? Yan. Aba, malaki na.
Gayan po yan, mga nanunuka nga po.
Oo.
Tiya.
Oo, malaki na nga, oh.
Kung hindi ka nga ni po saranay mag-ano dito, ay nako.
Yung, oh, tansya mo.
Ay, hindi ko po matansya.
Hindi ka talaga marunong magtansya.
<laughs> Hindi pa ako magtansya, marunong magtansya tansya po yan.
Ah, okay. Oo.
Aray ko man. Nakasakit na kayo.
<laughs>
Mm, oh, doon na. Mga ano na naman kayo. Kaya po yun.
Malilinis na sila, ano, hindi na kagaya dati.
Nasakit.
Lagyan mo ng ganyan, oh, baka makatakas sila. Ano yun, nakakatakas din sila, Ate Sabel? Hindi.
Nakata, na alpas po sila nung nagpunta po kami doon sa mga anak po ni Ulo.
Oo.
Na hinuli naman daw po ni <laughs> Ate Rochelle. Lahat po sila kung tinada po natira sa loob.
Ay, ganon.
Nandito lang daw po, sige lang daw pong ikot.
Buti walang nawala.
Wala naman po, naman po na ano sila. At yung mga aso man po dito, hindi po nangingialam ng mga manok.
Oo. Oo. Grabe.
Ganyan po yan, gawa po niya. Pag mapasok lang pa ako ng kamay ko ay mga binubugbog na agad.
Oo. Okay. Sige.
Hmm.
At sana i, ano, ito na yung, yung pagsimulan mo ng ano mo na, no, Ate Sabel.
Opo.
At sa susunod, in, in, ikaw na bahala lahat.
Opo.
Ano, sinasabi ko nung una, ah, ano din ako, tutulong ako sa pagkain nila. Pero itong pangalawa na second batch mo na pag-alaga, syempre, ikaw na para maramdaman mo naman yun talagang totoong pag, ah, ano, pag-business ng ganyan, ano.
Opo. Opo.
At marami na palang, ano, umangat sa ganyan, pag-aalaga ng ganyan. Nabalitaan mo din yung ganon, yung,
Dito na. Hindi ito na, wala naman pong problema po. Basta po, lagi ka lang pong may alaga ng alaga. Huwag ka lang po ma- mawalan po ng mga gayan at mabinta po dito pag may okasyon po ay.
oh, may mga okasyon, ano, yun yung, ano, the best dyan. Dapat hindi ka na.
Ang gusto ko nga, ang gusto ko nga po, aba pong may pinapalaki. Pag ano po, pag pwede na ano, mayroon na po akong iba pong sisiw na pwedeng ipalit na rin po sa kanya.
Okay, oo, maganda yun. Tsaka kung habang pa-harvest na, bibili ka na naman, yung mas mababa pa ang bigayan ng ano, kasi tumataas din pala ang, ang presyo ng forty-five days yung mga sisiw.
Opo. Opo.
Tumataas din. Buti nga ay nakuha natin ng magkano lang ang per piraso niyan. Naka-order pa ako from Laguna, panlayo. Yung mga naan dito, sobrang mahal na din pala.
Dito po sa ano, Laguna.
Oo, dito sa Capalonga. So, ayun, sige. Dito muna yung vlog namin at marami pa kaming pupuntaan. Bale, nasa twenty pieces yata yung pack na ibibigay namin sa mga ano, sa mga tao.
Opo. Opo.
Ano, sabi ko lang na alala kita, sabi ko daanan ko sa Ate Sabel para naman ma-sharean kita doon sa ano, yung pang, okay, panghanda.
Sige. Opo. Sige po. Salamat po.
Okay, Ate Sabel. Ano na lang, ah, utusan ko na lang sila, makisuyo na lang ako kila Marcos, ano, napuntahan ka dito before New Year.
Opo.
Ano?
Pag ano po.
Okay, sige.
Sige po.
Okay. So, ayun, na iibigay na natin yung ayuda kay Ate Sabel at nag-aantay na sila Marcos, nag-ikot-ikot lang ata sila kaya ano. So, dito ko muna tapusin ang aking vlog. Thank you so much sa mga nanonood pa din sa ating YouTube channel. God bless po sa inyo lahat.